Perfect talaga ngayong panahon ang pagbibilad ng mga isda at saka mga karne at dahil dyan, nagtapa ako ng 3 kilong baboy at isa nga ito sa inuulam namin tuwing umaga. Gabi pa nga lang dyan ay hinanda ko na kaagad yung ibibilad ko na 3 kilong baboy kinabukasan at nagtimpla nga lang ako dyan ng suka, paminta, asin at saka bawang. Sa totoo lang talaga gusto kong magtapa ng marami para sa darating na tag-ulan eh meron kaming pangkonsumo. Kaya lang sa mahal naman kasi ng kilo ng karneng baboy dito sa amin kaya ang binili ko ay 3 kilo lang. Maganda nga rin sana kung meron pa tong kasama na karneng baka. Ngayong panahon kasi na matindi ang sikat ng araw, ang sarap magbilad ng mga isda at saka mga karne na pang-imbak para sa darating na tag-ulan. Dito pala kami ngayon matutulog sa taas ng bundok at ang sarap nga ng tulog namin ngayong gabi. Paano naman kasi umulan. Medyo lumamig nga dyan ang paligid nung umulan at saka ang presko sa pakiramdam. Kapag dito rin pala kami sa bundok natutulog ay maaga kami nagigising at pagkagising nga namin ay nagkakape muna kami. Medyo maulap din pala ang panahon ngayon at sa isip-isip ko nga ay parang wrong timing ang pagbibilad ko ng karne. Mga bandang alas 5 pala dyan nung gumising kami lahat at dito na nga ako umupo para magkape sa harap ng kubo at grabe ang ganda ng view dito. At pagkatapos naman namin magkape, nagamas na nga kami dyan ng damo. Sinasamantala din pala namin na maggamas kapag ganitong oras kasi hindi pa mainit. Kaya pala gustong gusto namin na natutulog dito sa kubo kasi mga bandang alas 4 hanggang alas 6 ng hapon ay nakakapagamas na kami gawa ng hindi na sobrang mainit. At sa umaga naman, mga bandang alas 5 hanggang alas 8 ng umaga ay nakakapagamas pa rin kami. Pero pagtungtong na mga bandang alas 9 ay medyo mainit na kaya umuuwi na kami. At nung mga bandang alas 7 naman na pala dyan, inasikaso ko na nga muna tong ibibilad ko na karne. Tinuhog-tuhog ko na nga lang dyan yung karne at nilagyan ko nga ng agwar at pagkatapos dito ko na nga lang pinatong sa may dalawang buho. Kagabi din pala habang nagbababad ako nito ay napag-usapan namin na kapag ka pwede nang katayin yung alagang baboy ni mama ay mangunguha kami ng pantapa. Ang mahal kasi talaga ng kilo ng karneng baboy ngayon sa amin dito. Halos magkapresyo na nga sila ng karneng baka. Akala ko nga to 3 kilo na binili ko ay marami na pero nung tinuhog-tuhog ko ay kakaunti lang pala. Ang pagbilad pala dito sa karne ay hindi lang isang araw, inabot siya ng 3 araw at pagkalipas nga ng 3 araw ay ganito na yung itsura niya. Mapula na siya at lumalabas na yung kanyang mantika. At kapag kaganyan na nga yung itsura niya at saka kulay niya ay pwede nang pinawin. At ang gagawin ko na nga lang dito ay ilalagay ko na lang sa may ibabaw ng kalan. Mahilig talaga kaming magsabit ng mga ganito sa ibabaw ng kalan, lalo na kapag balat ng kalabaw at saka balat ng baka. At dahil nga pwede nang ulamin yung binilad ko na karne, kaya naman kinabukasan ay eto nga yung naisip ko na ulamin namin. At syempre para matikman na rin. Katatapos ko lang din pala dyang magkape at maggamas ng kaunting damo at pagkatapos ay nagsalang na nga ako dyan ng sinaing. Nung medyo naiinin na yung sinaing, ipinagilid ko muna siya dito sa may tabi at pagkatapos nilagay ko na nga yung kawali na pagpiprituhan ko ng tapang baboy. Yung binilad ko nga na 3 kilong karneng baboy, nung natuyo na siya ay umunti at saka lumiit at sa tingin ko nga ay 3 o 4 lang namin to na ulaman. Alam nyo ba, bukod sa mga daing na tuyo, isa rin tong tapa na baboy sa masarap na ulamin sa darating na tag-ulan, lalo na kapag kaisasawsaw mo pa sa suka. At pagkatapos na pagkatapos ko nga dyan na magluto, ay tinawag ko na sila na kumain at sabi ko nga ay tumigil na muna sa Gagamas at kumain na muna kami ng umagahan. At alam nyo na, pagkatapos namin kumain ng umagahan dyan, inagamas na nga ulit kami at pagtungtong ng mga bandang alas 9 ay umuwi na kami. So yun lang for today's video. Thank you for watching!